Dito pala sa Canada kabayan, pag nakatira ka sa apartment kagaya ng tinitiran ko, ay wala palang sariling washing machine doon sa loob ng unit mismo. Meron pala silang sariling common laundry area. Kaya samahan nyo kabayan, tayo maglalaba ngayon. Kumusta na po kayo kabayan? Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, nasaan ka man naroroon ngayon. Samahan niyo po ko kabayan, ako'y maglalaba ngayon. Ayan, kumuha na nga ako ng dalawang pods ng Tide kabayan at lahat na nakikita nyo dyan ay provided ng aming employer. Lahat po ng consumable kabayan. So yun na nga po kabayan, dahil nakatira po kami sa basement area, yan po ang unit namin. So kailangan ko pang umakyat doon sa ground floor. So kasi nandun po ang laundry area, common area ng apartment namin kabayan. So ganito talaga sa Canada, kailangan natin magsumikap. So ayan na nga po kabayan, pagdating ko po sa ground floor ay kailangan ko pong buksan kasi nakalock po yung laundry area room namin kabayan. Kasi syempre maingay yan doon sa katabi ng mga unit. So pagbukas ko nga kabayan, yan nakita ko, first time ko po dito, may table, may chair, at may mga machine. Kabilaan po ang machine kabayan. So medyo alanganin ako dito kung alin <laughs> yung una kong gagamitin. Ano? Kasi first time ko po maglaba ng ganito. Kasi sa Middle East naman, automatic naman ang washing machine doon. Isang unit lang yon. Yung top load tsaka front load kabayan. Pero dito magkakaiba po ang washing at dryer kabayan. At yan nga kabayan, ang timing ng washing is 30 minutes and 45 minutes naman sa dryer. So ang per load nito kabayan is $2. Pag kinonvert mo yan sa peso, nasa 80 pesos din yung kabayan. So ayan, niload ko na lahat yung mga uniform ko kasi nga yung uniform ko is tatlong set lang po yung kabayan. Eh nagamit ko na lahat. Kailangan ko na maglaba. So ayan, halo-halo na yan kabayan. Pero iniwasan ko lang na maglagay ng mga damit na nakupas. Mahirap na, baka kumupas, ano, mamansahan yung ibang mga damit. So ayan, sama-sama na sila lahat at nilagyan ko ng dalawang Tide Pods kabayan. So ayan, sama-sama na sila lahat at sinarado ko na yung lid ng washing machine kabayan kasi hindi po yan tatakbo o hindi gagana. So $2 per load kabayan at ilalagay mo lang dyan sa slot. At meron pala akong natutunan kabayan from the Canadian or sa mga local. Ang sabi nila, pag $1 is loonie.
Pag $2 is 2 nis. So yan po ang aking natutunan kabayan, mga local terms sa loob lamang ng 2 linggo dito sa Canada. So ipupush mo lang yung lever kabayan at pagkatapos hatakin mo para gumana yung washing machine. At meron kang pagpipilian dyan kabayan. May mga selector, merong cold, may medium, may warm, may heavy duty. So ayan. So pinili ko yung cold kabayan para naman hindi kukupas kaagad yung color ng uniform ko. So ayan po kabayan, ganito po maglaba dito sa Canada. So 30 minutes po yan kabayan. At yung ibang mga tenants kabayan, pag naglaba ay iniiwan lang yung mga kanilang mga laundry basket. So after 30 minutes kabayan ay bumalik na nga ako. Kinuha ko na yung mga nilabhan kong mga uniform. So ayan, basang-basa pa yan kabayan. So kailangan pa natin ilipat doon sa dryer para matuyo. So ayan kabayan, kailangan nating magsipag talaga kasi dito syempre sa ibang bansa, solo tayo, walang tagalaba, walang tagaluto. So tayo lahat kabayan, so kailangan nating magsipag. Ganyan talaga ang buhay OFW kabayan, kailangan natin kumilos kasi wala naman tayong ibang maaasahan. At nilipat ko na nga kabayan sa dryer yung mga basa kong damit. So kailangan talaga walang kasamang mga damit yung mga nakupas. At sinara ko na nga ang lid kabayan. At ang bayad lang pala dito kabayan is loonie. Loonie, ibig sabihin $1. Pag $2, tunis ang tawag dun sa mga Canadian kabayan. So tiyaga-tiyaga lang kabayan. So kailangan natin magsumikap bilang isang OFW. So pagkatapos na ng 45 minutes kabayan, ay kinuha ko na yung mga damit ko, binalikan ko na, ayan, tuyong-tuyo na po kabayan, pinagpag ko na lang. So ayan, hindi mo na kailangan plansahin kabayan, hindi mo na kailangan isampay kasi nga yung mga damit ay tuyong-tuyo na kabayan at mainit-mainit-init pa, parang galing po yan sa pugon, parang po yung pandesal kabayan.
So ayan, tinupi ko na nga yung mga damit kabayan kasi tuyong-tuyo na, hindi mo na kailangan isampay yan, hindi kagaya sa Pilipinas at saka sa Middle East na kailangan pa natin isampay. At saka namimiss ko na rin yung mga dati kong gawain sa Middle East, yung pagpaplansya gabi-gabi. Pero dito sa Canada ay walang arte-arte, ayan, tupi na. At kinabukasan, susuot ko na yan kabayan. At bago tayo matapos kabayan, paki-subscribe naman ng ating YouTube channel na Dad's InfoTV. Bye! Shukran!